Yan, magluluto tayo ng arroz valenciana. Ito yung mga sangkap: bawang, sibuyas, laurel, saka luyang dilaw, bell pepper, carrot, saka pa hotdog, saka patatas, saka manok na pinirito, saka picho, gata. Ayan, meron tayong ano tawag dito, pasas. Ayan, may mani tayo. Saka tutak mani, saka malagkit, naugasan ko na. Yan ang mga sangkap ng Valenciana. Ayan, umpisa na natin pagluluto. Inuna lang natin sibuyas, bawang, saka yung luyang dilaw. Ayan, sa digatong tayo magluluto. Ayan, lagyan natin yung mani. Lagyan natin paminta. Ang gata. Binuhusan na natin ang unang gata. Ayun pang maingay ang aso. Yan, may kompleto na yan. Maingay ang aso. Yan, malapit na siya. Ilipat ko sa dahon. Tapos painin na lang. Ba't niya kukunan mo?
Okay na. Walang kaingay. Mga
Yung hangin.
Ayan, kung mawala kami sa anong Pasko, nandito yung mga bata na mamasko.
May grotto sa ano, harapan. Doon kayo sa tatawag lang muna kahit may aso.
Mamasko ngayon sa amin.
<clears throat> Ay, doon lang kayo sa daan, tatawag kayo. Mamasko po.
Lahat ng makikita nyo kuwan, magbe-bless kayo.
Magbe-bless kayo.
Magbe-bless kayo, huwag kayong mahihiya.
Bring Lakad na kayo.
Pagka nasa lubong nyo, magbe-bless kayo agad.
Yung short, short ba yan?
Para makarami kayong aginaldo, blessing nyo lahat. Lahat, bless ng bless.
Sige.
Yan, matubig yung daan dito dahil madalas umulan. Kung saan ako nagja-jogging dati. Ito, naglalakad ako, nagwo-walking. Kasama ko si Moymoy. Si Moymoy, oh. Matubig yung daan. Ayan, kung saan tayo nagja-jogging, medyo matubig. Ayan, pagkayari ng bagong taon. Ito, petsa 2. Medyo bababa tayo ng kinain. Kasi makolesterol yung mga kinain ng bagong taon. Kaya, eto, papababa tayo. Jogging tayo dito sa malapit sa amin, sa kalsada. Kaya lang matubig eh. Ayan si Moymoy. Tinatawanan yung mga kaba. Ayan. Moymoy, wag. Tara, tara, tara. Tara. Dali. Ako na.